Tingnan natin kung makaka-order si Pia. Siya mag-order doon. <laughs> Sige. Ay, ikaw yun.
<laughs> Napakasimple naman ng comment mo. Ay, ikaw yun.
<laughs>
<laughs> Kung sa bahay, putragis na. <laughs> Sabi mo, sabi mo, putragis na, amoy kanal na. <laughs>
Sino ang may-ari ng Landers Google Play? Good morning, pero afternoon. <laughs> Afternoon na. Isang mainit na araw. Ano? Nakangiti ka ngayon.
Nakaluwag na eh.
Kanina kakababa lang dito kaya in-stop ko yung filming eh. Umiiyak. Ayaw na sa crib. Kasi good morning muna. Oh, good day na lang.
Oh, good morning.
Ay, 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 ay. Ayaw. Ay, ayaw daw niya, ayaw. Ayaw niya. Nagrereklamo. Marunong na magreklamo yan eh. Ayan, ganyan gusto niya. Diyan lang siya pwede. Yung space ng konti lang. Kasi kalaban niya si Summer. Baka masabunutan niya si Summer. Nakakagat siya. Ang regalo niya nga pala sa Jollibee, oh. Hmm.
Mhm.
Ano ba yan? Tell lang.
Lamp to eh. Sira ang ano niya kasi, gising niya. Umiiyak nung, na- yung nagising.
Yan, siya lang kita. Oh, nakikipagtitigan yata kay Jollibee.
<laughs> Kaya nga eh.
Ay, kinakausap.
Mm.
Hmm, diba? Batang bata.
Anong gagawin mo? Mm. Nalilito eh.
Hawakan si Jollibee o tatawid?
<laughs>
Ano? Oh. Ha? Oh.
Ah.
Hop, pili ko.
Yun.
Humahakbang na siya kaya lang takot eh. Oo. Oh,
Here, oh, Kion. Dito, Kion. Come here, Kion. Hello, Kion. Come here, Kion. Come, come, come.
Almusal na, napaliguan na ang summer, nakapaglaba na ang ating Papa Morris. Nakapaglinis na ako ng electric fan, nakapag-almusal ng dahil. Teka, ang ingay ng electric fan. First week ng November at tayo ay mamamalengke. Ayan na, ayos na tayo. Biglang transformation. Hmm. Ayos na rin yung mga bata. Sa Landers lang naman, para lang makapaglaro din sila ng go-kart doon.
I, I can't find the brush.
Init no, baby, no? Pero nakikita ko na hanginan siya.
Okay, okay na po.
Nakatodo na po.
Umaano na.
Ay, ang cute baby, ah. Paw Patrol.
Hello.
<laughs>
Hello. Hello, Kion.
Hi. Okay.
Why do we go to this? Come on, look. Who is that?
It looks it looks darker on your phone, no?
There's Christmas decors.
Play mo lang yun.
Whoa. What's that? Come.
Thank you, kuya. Ay.
Wala ba kayo naiwan?
Dito, dito. Teka, kain muna tayo.
That's
Kain tayo, guys. Iba to, hindi siya stromboli, hindi available.
Chicken roll ba?
Ah, chicken roll up. Ah, white pasta.
Hello po.
Hi, baby. Ayan. Kain na.
Araw na.
Naku, gusto, babalik kami. Kasi gusto, umaambon. Mag-go-kart sana yung mga bata. Hindi tayo.
Ayun, lumakas ang ambon.
Oh, ayan.
Mawawala din yan.
O, mamaya na lang, mamili na muna tayo.
Hmm. Hmm.
Ito guys, so Hot Wheels. Hindi na to kay Kion. Mahilig kasi siya sa, sa ano, maliliit pero binabagsak niya.
Ito na lang ate. Maganda din to. Ito na lang ate. Kasi hindi, hindi pa siya marunong mag-boom boom eh. Yung
Kaya nga eh.
Walang raisin bread. Doon na lang ako sa Robinson mamimili.
Wow, talaga.
Oh. Yeah.
Oh, pork chop na manipis daw, sabi ni Kuya Sai. Hindi na maganda, oh. Ito manipis, oh, pero hindi maganda.
Ay, steak na pala. Ay, pork steak.
Ayan, masarap yan. Sa white sauce.
Kaso,
Sige, dalawa. Dapat mapula yung bones, ah.
ito pala eh.
Pork chop.
Kaso,
May putla na eh. Hindi na maganda. Hindi ko gusto yung kulay.
ito.
Same yan ito.
Ah, magkaiba dapat.
Pork steak. Hindi, pareho. Dalawa-dalawa.
Ito, okay nga ito.
Oo.
Ah.
Okay. Okay na ako sa mix. Okay, dito naman tayo sa mga, ano, pang-almusal, oo.
Frozen.
Ay, yung mga gulay.
Frozen.
Teka, kukuha na ako. Ayan, pati yung mga ganito, oh. <laughs> Ay, may nuts pa, no? Coffee tayo. So, coffee. Baby, sit down here.
Sige na.
Wala dito. Saka doon. Fragrance.
Pumili ko kasi yung cart.
Dito na lang.
Ayan, palabas na kami guys. Mag-aano yung mga bata. Mag-go-kart sila.
Ano ba yan, ano?
Dito ang gustong-gusto nila Piyang.
Magkano ganyan?
Te, ano, fifty?
fifty pesos?
Oo, fifty.
Isang ikot lang yung fifty.
<laughs> Hindi. Mga ten minutes yata. Yan ang pinaka-ginugusto niya kanina.
Akala ko ano, bigas.
Hindi, bike.
Bike pala parang sa Baguio.
Oo. Mm. Ayan na.
Kala ko mga one fifty isa na.
<laughs> Di ba mga fifty yun?
Kuha tayo ng coffee.
fifty yun isa?
ten minutes.
ten minutes?
ten minutes lang. Ah,
Pero sumusobra naman.
Talo pala, ano.
<laughs> Talo pala.
Sumusobra naman sa ten minutes yun.
Ah, uh, si Piyang, oh, syempre, yun yung gusto niya eh.
Oo,
Oo.
<laughs>
grabe. Talagang hinintay niya talaga tong moment na to. Ay,
Kita mo, nagtutupak siya kanina.
Ay, siguro hindi para sa kanya yung bike. Siguro mga ganyan sa kanya, no.
ay gusto niya maliit.
Hindi, ibig sabihin dun sa bahay natin.
Ay, ayun, may mas maliit sa kanya, oh.
Sabi nga nila, naku, baka masagasaan natin yung maliit.
Oo nga eh. Dahan-dahan lang.
Ay, marunong din, oh.
Oo nga eh.
<laughs>
Ah, Tingnan na yun.
Hello, baby
Ah, gusto,
Tama na. Asan bike ko?
Kion!
na, gusto mo doon?
Asan bike ko?
Mag-go-kart ka din doon, baby. Sige na, makirace ka na doon. Brum-brum ka na.
Ayun na to. Mabangga ka na.
Sige lang, enjoy.
Doon naman tayo sa ano, coffee dito ng Oo nga eh.
Ang ganda na itong Mary Grace.
Tsaka ang laki niya. Na ano.
Ay, natatandaan mo, may vlog tayo dito ng mga street foods.
Oo.
Di ba, nandiyan tayo nagtikim ng Wagyu.
Oo. Oo. Wala pa eh.
Oh.
Dito tayo sa Pick Up Coffee. Try natin. Di pa namin na-try dito eh.
Sarap yan.
Na-try mo na to?
Oo.
Oo.
Nung panang kasama ko pa si, ano, joke lang, si Jazz.
<laughs> Pili kayo dun no, sa amin na po.
Hindi naman ako makakapili dahil ang tiyan ko. So, Americano hot lang ako.
Ah, oo nga.
Dito ka daw pumili.
Hindi, gusto ko sa malayo.
<laughs> Regular Americano lang ako.
Parang
May ino-order kami dito ni Jazz, masarap eh.
ano pong bestseller niyo dito?
Nakalimutan ko.
Sa coffee base po ba, ma'am? Yung white mocha din Castilla.
Oo.
White coffee daw?
Ano ba?
White coffee.
White mocha tsaka Castilla.
Ba, nawala sila kayo dito. Ah. Oh, hinahanap ko kayo eh. Baby, bye ka doon, baby. Ah. Ay, iisnab na ako. Nandyan, daddy. Ay, ayun sila ate, oh. <laughs> Ang bilis ng dalawa, oh. Oh. Si Pia kasi ang gusto niya talagang bardagulan na.
<laughs> Bantag na lang.
Yung, oo, yung ano, yung kilos. Oh, ayan, nagkauntugan yata. Ina Pia, be careful. Ano nangyari? You have inner shorts?
I should have not wear a dress.
<laughs> Kunan ko kayong dalawa. One, two, three. Balik na ako sa kapihan. Tina, dito lang kami ha. Ganda dito. Oh, green na green. Oh, ang ganda-ganda. Oh, parang nasa, kunwari meron tayong garden. <laughs>
<laughs> Ang saya-saya. <laughs> Joke lang. Hindi na maganda to.
Kun kunwari meron tayong garden, tas may rebultong ganon.
Sino ba yung nakalagay dito sa Revolto?
Hindi ko nga kilala, may kabayo eh.
<laughs>
<laughs>
Iyan ko.
Eh kasi naman nilagay nila ng napakataas eh. Paano na? <laughs>
Kabayo nga. Tingnan mo, may tigre pa. Ah. Ayan, ah.
Baka hindi kasi yan deep history sa Philippines kasi di ba Landers galing ng sa galing ng ibang ano yan.
Foreigner. Ah, ano? Hindi ko alam kung China pa din to o yun.
Baka U S na yan.
Alam ko Chinese eh. Oh, sino?
Ayan.
Sino ang may-ari ng Landers? Google Play.
Search natin.
Google. Alam ko mag-ama na Chinese eh.
Ma, alam mo ba kung magkano lang yung in-order na?
Uh,
Masarap naman daw.
hmm.
Mu- Anong pangalan nito?
Depende sa order mo.
Pick Up Coffee. Mura daw dito sa Pick Up Coffee.
Oo nga, ano, Luis Yu Junior Hmm.
Mag-ama, di ba?
Oo.
Oh.
Luis Yu Junior Malamang may tatay siya kasi may junior siya eh.
Ah. Ngayon mag-ina ang may...
Thank you. Gusto ko dito para may daan.
Hindi, dito lang sa kabila. Dito lang.
Parang ang sarap naman ng chocolate.
May avocado yan?
Hindi, ma. Mango.
Ah, si Kia.
Hindi ako yun.
Si Kia, nagko-coffee ka?
Chocolate lang.
Ah, choco. Ano tong in-order na to?
Peppermint. Ito, cafe americano yung sa'yo yan.
Ah.
Hot, hot yan.
Americano.
Ah.
Ito, hindi ko alam. Sa'yo ito eh.
Chocolate lang yan.
Chocolate. Eh, ito.
Mango Madness.
Kay ate.
Mango ano?
Mango Madness.
Mango Madness.
Husgahan natin.
Try natin.
Tikman natin kung anong lasa ng Americano.
Kaya okay lang sila dyan.
Oo, sinabi ko nandito tayo.
Parang over ten minutes na sila eh.
Oo. Ano, lagi naman silang sobra. Hindi ko maiinom to ng ganito kainit na nakakover. Papasok ako. Huhusgahan ko yung Americano nila.
Parang yogurt pala to.
Oh no, sobrang tapang.
Parang ganun. Pwede na, pwede ka naman humingi ng
Pwede mo yan pahaluan. Sugar or milk.
Hindi, dapat bawasan. Bawasan ng konti, tapos lagyan ng tubig.
Tapos na sila ate.
Hindi pa yan, hindi pa yan na.
<laughs> Gugulatin niya dat si mama.
Hindi, alin ko na?
Can I? No, but there's sharing.
Ah, sige.
Okay, where's yours?
<laughs> Ayaw niya. Ayaw ni Ina. Ayaw mo.
Pakita mo yung face mo, ate. Eto si Biyang.
Tapos ang gamot.
Si Pia.
Manang hindi ka pinawisan, baby.
Ay,
Parang ano, paracetamol.
<laughs>
Parang paracetamol.
You like it? You like it?
<laughs>
Oh, hindi mo nga nagustuhan eh.
Lasang gamot.
Madaming hindi gusto to eh.
Mm.
Yan, lasang mint.
Ang sarap na. Try mo na.
Peppermint kasi siya.
What's that one?
Ano daw yan?
<laughs> Peppermint, oh.
Coffee yan? Ah!
<laughs> May lasang mint kasi.
Ito, ayaw niya rin.
Pili kayo doon na ina.
I don't know.
Chocolate lang ate. Ito masarap to kay kuya. Chocolate.
Tingnan natin kung makaka-order si Kia. Siya mag-order doon. <laughs> Sige. Tinuturuan na siya mag-eight. Ay, eight years old. Ang tanong, makita kaya siya dyan?
Sabi, nasan kaya?
Ah, ba't may boses?
Hindi nagsasalita. twenty ano.
Ay, ikaw yun.
<laughs> Parang napakasimple naman ng comment mo.
Me. Kala ko ako yan eh.
Parang ang bait.
Ah.
<laughs> Ay, ikaw yun.
<laughs>
<laughs> Kung sa bahay, putragis na. Sabi ko, sabi ko, putragis na, amoy kanal na. <laughs>
<laughs> Pag dito parang ano.
Sabi, sabi nga pa ng bulok yung ano.
Ah! <laughs> Diyan.
Dito sa, apa, ay, ikaw yun.
Ah! <laughs>
<laughs> Parang first time lang nagkita eh. <laughs>
He said to wait lang.
Wow! Naka-order! What he said?
Ka na?
The chocolate.
Buti nakita ka dyan.
Oh, buti nakita ka nila, baby. Oh, ang galing ng baby ko, ah.
Sinabi mo chocolate ang order mo?
That the one.
You just said chocolate.
No, Ina already said no.
Ah, sinabi mo.
Ah.
Pwede pala tayo dito magpunta ng kahit wala naman tayong dala, water lang.
Ba't tatlo yung ma-order na?
Oo, chill.
Parang magja-jogging walk.
Chill, chill lang. Are you wait and they're gonna call your name. Ba't hindi naman binubuksan yung mga ilaw ng Christmas light dito?
<laughs> Di mo, <laughs> di mo sinabihan yung mga tauhan mo dyan eh.
Alam na nandito tayo, hindi binubuksan. Papagalitan ko talaga yung mga yan eh.
<laughs>
Yung mga yan, pag hindi ako nakatingin, mga hindi nagsisipagtrabaho.
Ano ba naman yun?
Ba- patay.
<laughs>
Sa kabila, may ilaw.
Kaya hindi ka pinapalad na. <laughs> Hindi ka pinapalad magkaroon talaga ng ano eh.
Hindi. Pinapatagal talaga ang grasya sa uh, mga taong ano, mapagpasensya. Ganon.
<laughs> Sobrang tagal naman ng pasensya mo.
Kasi matagal na rin talaga yung pasensya ko. Kita mo nga. Magkape na nga tayo.
<laughs> Diba?
Cheers!
Ang galing, nag-shift agad nung <laughs> transition agad yung mood niya. <laughs> Pero ganun ka talaga eh.
So, guys.
Ganun ka talaga. Kunyari may pinag-uusapan or may kinukwento ka. Tapos biglang nag-iiba na naman.
Mm.
Siguro tumatakbo na sa isip mo, nangyari na.
Oo.
Tapos next na agad.
Oo.
Tapos sobrang dami mong idea, nag-iiba-iba yung kwento.
Oo, no.
Sobrang daming nagja-jogging dito.
Buti nga ngayon medyo mahangin-hangin kasi nung nakaraan, ang init.
Pwede mag-jogging si mama dito. May, may vlog siya na nag-jogging siya. Pakita na lang natin dito sa screen yun.
Ah, kanila.
Yun, yung ano yung nag-groom tayo, di ba? Ah, sa vlog.
Ah, ah, ah.
Sa, thank you.
Ah,
Ay, abot. Ay. <laughs>
ang galing ng baby, marunong na ah.
Mama, this dirty.
Three pizzas para sa dinner. Ating kain tayo. Hmm. Madali ang pag, paglagay sa freezer ng mga pinamili dahil kay Summer. Nalaro na to ni Baby Kian.